Ibinahagi ni Doctor Ron De Belen sa programang Count Your Blessings nina former Governor Czarina ‘Cherry’ Domingo-Umali at Doktora Kit de Guzman ang kanyang testimonya sa kabutihan ng Panginoon sa kanyang buhay. Ipinanganak at lumaki umano si Doctor Ron sa Nueva Ecija, ngunit napunta sa Zambales noong twenty twelve dahil dito na niya tinapos ang kanyang pag-aaral ng Animal Husbandry. Ayon kay Doctor Ron, bata pa lamang siya ay aktibo na sa simbahan, kaya naman siya'y naging miyembro ng Music Ministry at napabilang din sa Council of Baptists sa buong Nueva Ecija. Ngunit noong nalipat siya sa Zambales ay nahirapan anya siyang maghanap ng church dahil wala siyang kakilala at kamag-anak na naninirahan dito.
So, ang nangyari, nag ano ko, nag self uh, exploration ako, in-explore ko yung Zambales. And then yun, nakita ko yung yung church na na ngayon yung member ako ngayon. Hanggang ngayon. Siguro ah Jesus is Lord Church po.
Anong church ito?
Sa kadahilan ng kagustuhan talaga niyang mapalapit sa Diyos ay sinikap niyang maghanap ng simbahan sa Zambales dahil wala siyang kasama. Dagdag pa niya, sa kasalukuyan ay pinili na niyang manatili at manirahan sa Zambales dahil nandito ang kanyang trabaho. Dito na rin lumago ang kanyang pananampalataya sa Panginoon at dito na rin niya natagpuan ang kanyang asawa.
Tapos yun nga pong nakilala ko yung asawa ko, nagkita, nagkita kami sa summer, papunta ako ng canteen, tapos siya papunta siya sa high school.
Same campus.
Opo, same campus. Tapos ah pumasok po kami sa Ramonians for Christ, yung pong ministry doon.
Sa campus sila nagkakilala.
Doon po kami nagkakilala.
Kwento ni Doctor Ron, dahil sa nagkakilala sila ng kanyang misis sa campus ministry ay parehong mas lalo pang lumalim ang kanilang pananalig sa Panginoon. Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.